Sinigang na bangus sa sampalok na naman yung ulam natin ngayong gabi mga idol. At syempre mapaparami na naman yung kain natin ngayong gabi mga idol sa ulam na ito. Masarap siya kasi medyo maasim talaga. For today's video mga idol, syempre meron nag-request sa atin na si Sir Roger Santillan. Ang request niya sa akin ay sinigang sa sampalok. Kaya pinarisan ko na lang ito ng bangos mga idol. Bale two hundred pala ang kilo nito mga idol ang bangos dito sa amin. Ito pala ay hindi pala to umabot ng isang kilo mga idol. Bale three fourth lang po ito. At ang nabayaran ko nito ay one hundred fifty peso. Tanong ko lang po sa inyo mga idol, magkano rin ba ang kilo ng bangos sa inyong lugar? Hindi ko na pala yan pinalinisan doon mga idol kung saan ako nagbili. Kasi gusto ko talaga na ako lang ang maglinis. Kasi tanggalin ko yung part dyan na mapait, yung tinatawag nila na apdo. Kasi pag once napisa mo yun mga idol, dumidikit kasi yun sa laman ng isda. Tapos ihalo mo sa sabaw, sobrang pait talaga idol pag tikim mo. Sino sa inyo mga idol nakatry na ng ganyan? <laughs> Parang hindi mo na makain, sobrang pait talaga. <laughs> At iyan pala yung mga rikado na gagamitin natin mga idol, no? Simple lang talaga yan. Sibuyas, kamatis, tapos siling haba, at saka dahon ng kangkong. Yan. At syempre hindi mawala yung shoutout natin mga idol. Sa shoutout tayo. Shoutout pala ako kay Sir Boyet Guray from Bulan, Sorsogon. Shoutout din kay Sir Guillermo Palad from Calamba City, Laguna. Shoutout din kay G R S Estrada Amis from Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Shoutout din kay Sir Jamil Vega from Baybay City, Leyte. Ma'am Christina Chua from Pampanga, Angeles City. Shoutout po. Shoutout din kay Sir Rogelio Siscar from Kalibo, Aklan. Shoutout Sir Jimmy Mercadero from Amadeo, Cavite. Maraming salamat po sa suporta mga idol. Ingat po kayo palagi. Sir Roger, hindi po tayo nakahanap ng sampalok. Ito na lang po yung nabili natin, sinigang sa sampalok sa pack. Pwede na to. <laughs> Maasim din to sir. At iyan na mga idol, naglagay lang po tayo ng konting asin, tapos konting bitchin, pampalasa lang mga idol. Tapos sinunod ko na yung dahon ng kangkong para masustansya naman sa katawan natin. At hinalo ko lang saglit na mga idol kasi madali lang talaga yan maluto ang gulay mga idol. Huwag lang natin talaga sobrahin sa pagluto. Mas masarap kasi yan pag half cook. Tatakpan ko na sana mga idol pero binuksan ko nang ulit kasi naamoy ko talaga ang bango ng sinigang. At pagkatapos mga idol, hindi talaga mawala yung tikiman portion na dyan kasi gutom na talaga tayo mga idol. Siyempre masarap yan pag tayo ang nagluto. Tara, kain tayo mga idol. Sabaw pa lang, ulam na. Pinigaan ko lang pala mga idol ng isang pirasong sili. Bakit kaya masarap mga idol pag merong sili ang kinakain natin, lalong lalo na yung sabaw? Shout out sa mahilig kumain ng sili dyan.
Ang mama di day negra.
Dili.
Wala po, di po manindot imong vlog.
At kung umabot ka sa part ng video na to mga idol, papalo na rin ta sa ating page at pa-share na rin ng ating video. Paki-comment na rin po mga idol para malaman natin kung saan umabot ang video na to. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Ingat palagi.